Natural, based sa pag-aaral natin ng iba't ibang senaryo, ang pinaka-suitable ay yung productivity-based scenario kung saan ang gastusin ng gobyerno ay directed towards mga productivity-enhancing measures katulad ng research and development, paggawa ng mga infrastruktura katulad ng farm-to-market roads at mga irrigation facilities. Lalong mapalawak yan at maganda yung serbisyong ibinibigay sa ating mga farmer. So yan yung number one. Number two, yung mga nakalaan sa mga libreng pamigay katulad ng subsidy sa abono, yan eh hindi masyadong malaking bisa sa pagiging mas affordable yung pagkain ng ating kababayan, bagkus naglalaan lang tayo ng maraming pera na kinukuha din naman natin sa buwis, binabayad din naman ng ating mga kababayan. So, mas lalo nating mailipat yung ating pondo from subsidies towards productivity enhancing measures, mas maganda. Ngayon, hindi pwedeng gawin yan kaagad-agad. Merong proseso na aawatin natin at isasanay natin ang ating mga farmer na mag-expect rather than mga more pamigay ay mas based sa mga project na mas tataas yung kanilang ani at magiging mas competitive sila sa merkado.